Hi guys! Pahinga muna after tatlong punggos. <laughs> Diyos ko, hindi na talaga tayo sanay magtanim. Sign of aging na din kasi ang hirap sa balakang, saka pag biglang tayo, hilo. Pero masarap magtanim. Ang problema, kalaban lang talaga pag nagtatanim ka, lalo at may edad po. Ang kalaban, tuhod, tuhod, balakang, tapos yung pagyuko mo. Yan ang kalaban. Hindi katulad nung araw na konting pahinga lang, bawi agad yung pagod. Ay, hiningal ako. <laughs> Hindi na kasi natatagtag. Hindi natatagtag ang person. Grabe, hirap talaga guys na magsasaka. Kaya proud tayo sa mga laking magsasaka kasi saludo talaga tayo sa pagod. Imagine niyo guys, yung una dalawang post ko dito na inaararo pa lang. Shadow damo. Tapos ngayon pa lang siya natamnan guys. Buti nga kamo guys, hindi natuyo yung tubig.
Ako, di na ako nanuklay.
Ay, pares lang tayo pag nasa bahay. Bot nung nagkaano na ako nung nasa bahay lang ako, hindi na uso suklay.
<laughs> Sa akin, kita.
Kahit nga minsan lumalabas ako ng bahay eh.
Kahit di na ako manuklay, mamayang hapon na ulit.
Alala ko din talaga nung bata pa ako, buhay pa si nanay. Pag dumadayo, pagbaba mo ng ano, unaanahan niya kumuha ng saklong eh. Diba pag ano,
Oo. Araw, ano.
pag dayo ka, alas 4 pa lang ng madaling araw.
Madilim ang alas, gabi na uwi.
Oo. Naranasan ko pa nga yung nasa gitna kang bukid, yung walang kabahay-bahay.
Ay, naranasan din namin yun.
Diyos ko, tas eh, puro kulog, kidlat, matatakot ka, yung parang akala mo may nasa disyerto ka na. <laughs>
Kaya nung isang araw, nasa disyerto kami.
Parang disyerto, ano, naranasan ko rin yun, yung walang ka, ano-ano, kabahay-bahay sa paligid.
Walang miski na puso, puno, wala, ano.
Oo, walang pumunta kasi kumikidlat, kumukulog. Nako, Diyos ko. Yung bahay ko nga na yung kawawa, hindi na natapos. Ang bubong. Pagod na person, guys. Sobrang hirap. Wala talagang madaling trabaho, guys. Hirap.
Hello.
Gusto ko rin mag-try ulit magtanim. Baka, kaso lang baka ulo ko nakatanim. <laughs>
Hindi yan.
Mamaya, magkakape lang ako.
Kaya, gumit na kasama eh.
Ha?
Gumit na kasama.
<laughs> Gusto ko nga matuto si Sean magtanim eh.
Ha?
Si Sean, gusto ko matutong magtanim.
Ay, di saan?
Hindi na marunong magtanim yun eh. Eh, dapat may kasama kasi pag nagtatanim.
Dito, pag-aralin mo.
Kaya nga, tulog pa kasi. Buti maganda yung punla, ano?
Maganda yung panla.
Sabi ko nga, pagka ako pangit yan eh, napakahirap. Lalong magtatagal itong dos.
Mas maganda, mabilis. Maganda pa yung linang. Maganda yung linang. Kalambot.
Eh, paano nga, ilang, magkano inubos dyan? <laughs> 5,000 araro pa lang yun. Para inulit kasi, di ba, madamo? Tapos inulit.
Malambot na lang din. Ang sandali lang namin ito. Tatlong pitak lang ba to?
Oo, eh, nadagdag pa yung naalis pa, di ba, nga yung bahay ko, eh, tinayo. Tapos eh, naging haunted house lang. <laughs>